Isa sa pinakamalaking hamon na hinarap ng Administrasyong Marcos, ang dagok ng El Niño na nagdulot ng matinding tagtuyot at pumatay sa kabuhayan ng libo-libong magsasaka. Sa muling pagbangon ng bansa sa nagdaang kalbaryo, pinangangambahan naman ang matinding pag-ulan, bunsod ng nakaambang banta ng La Niña. Ang pagtugon ng gobyerno sa mga hamon ng panahon sa SONA Special Report ni Jonathan Andal.
Magtanim ay di biro. Doble kalbaryo pa nang tumama ang El Niño.
Ngayon lang po namin ito na-experience. Sa tagal po talaga kami nagsasaka.
Luging-lugi nga talaga kami sa ngayon.
Maaga pong natuyuan yung lupa, wala nang laman yung tubig yung balon.
Halos isang taon itong tumagal at namerwisyo. Ngayon, dito sa Barangay Sakdalan, San Miguel, Bulacan, nagsimula na ulit magtanim ang mga magsasaka. Pero si Tatay Norberto, sisimulan ang bagong taniman na hindi na muna papasok ang dalawang anak sa paaralan. Wala raw kasi silang kinita noong anihan noong Abril dahil pinatay ng El Niño ang kanilang mga pananim.
Kaya pagka kausap nila ako at kuwan, pagtalikod ko, naiiyak na ako sa nagkukunan.
Grade 7 at grade 10 na sana sa pasukan ng dalawa niyang lalaking anak. Pero sa halip na mag-aral, ngayon tutulong na lang daw muna sa taniman para sa pagkain ng pamilya, sa maintenance na gamot ng kanilang ina na may diabetes at sakit sa puso, at para mapag-aral ang bunso nila na grade 2 na.
May nabigay ba sa iyong tulong ang gobyerno?
Doon na kay Gob sa 5,000. Tsaka yung bang kumisan, bibigay sila yung mga food pack.
Sabi ng Task Force El Niño, hindi pa nakararating sa rehiyon nila Tatay Norberto ang ipinapamahagi ni Pangulong Bongbong Marcos na 10,000 pisong ayuda sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Niño.
Sinusuyod natin ang buong kapuluan upang maghatid ng tulong sa mga napinsala ng matinding tag-init at tagtuyo na nangyayari sa El Niño.
1.6 billion pesos na raw ang napamahagi ng Pangulo sa 85% ng mga apektadong magsasaka at mangingisda.
Alam niya, 10,000 pesos per beneficiary is small. Maliit yun. Pero nakikita niya yung value nito para makapagsimulang muli yung magsasaka at mangingisda.
Umaasa riyan ang magsasakang si Edmund na may utang pa sa bangko na 72,000 pesos na kanyang ipinangtanim noong nakaraang taon.
Mangungutang ulit kayo?
Opo.
Eh di baon na kayo sa utang niya?
Eh talagang ganun po eh.
Hindi rin po kayo makakaahon kung hindi po kayo mangungutang.
Sabi noon ng Pangulo, hindi siya magdedeklara ng nationwide state of calamity dahil sa El Niño. Tama lang daw, sabi ng Dean ng UP National College of Public Administration and Governance. Pero bukod sa state of calamity, sana raw magkaroon na ng batas na pwede na rin magdeklara ang mga LGU ng state of imminent calamity para bago pa tumama ang sakuna gaya ng El Niño, magagamit na ang calamity fund pantulong sa mga posibleng maapektuhan.
Pag nag-declare ka na ng state of calamity, ibig sabihin, nandun na yung crisis eh. It might be too late na.
Sa huling tala, ang mga nagdeklara ng state of calamity ay 435 na syudad at munisipyo, isang rehiyon at 12 probinsya. Halos 200,000 magsasaka at mangingisda ang apektado. 9.9 billion pesos ang halaga ng pinsala at nawalang kita sa agrikultura. Pinakatinamaan ang Isabela, Palawan, Iloilo, Occidental at Oriental Mindoro. Pero sabi ng Task Force El Niño, di hamak na mas kaunti ang apektadong mga sakahan ngayon kung ikukumpara noong 1997 kung kailan naranasan ng bansa ang pinakamatinding El Niño.
Yung figure ngayon is 25% of the 1997 figure. Meron pang pwedeng magawa, but I would say na nagawa ng gobyerno ang makakaya nito para maibsan yung impact ng El Niño.
Ilan sa ipinagmalaki ng administrasyon na kanilang nagawa sa El Niño ay ang pagtuturo sa mga magsasaka ng alternate wetting and farming strategy na kayang buhayin ang tanim ng hindi gagamitan ng maraming tubig, ang cloud seeding sa mga dam at ang hindi raw nagawa noon na pamamahagi ngayon ng mas maraming solar-powered irrigation system. Sa ngayon, piling lugar lang ang may ganyang teknolohiya.
Ito po yung kanilang irrigation canal. May tubig na. Pero noong panahon daw ng El Niño, wala daw talagang dumadaloy dito. Ang gusto sana ng mga magsasaka rito, magkaroon sila ng solar-powered pump. Para daw pag nagkaroon na naman ng tagtuyot, yung pump na yon ang sisipsip ng tubig sa ilalim ng lupa, itatapon dito sa kanilang kanal na siya namang dadaloy papunta rito sa kanilang sakahan.
Kaya umaasa ang mga magsasaka ng San Miguel, Bulacan na mabigyan din sila ng solar-powered pump para raw sa susunod na tagtuyot may dadaloy ng tubig sa kanilang irigasyon.
Kasi last cropping namin nung March na kwan, eh, hindi kami nag-ani rito, natuyot kami talaga na rito.
Na-pinpoint namin kasi kung saan yung mga may kulang na irigasyon eh. So doon namin ilalagay yung mga solar pump irrigation na projects natin.
Pero matapos ang El Niño, nakaamba naman ang pagpasok ng La Niña phenomenon na inaasahang magsisimula sa Ber months. Kung ang El Niño ang pag-init ng tubig sa dagat Pasipiko na karaniwang nagdudulot ng tagtuyot, Kabaliktaran naman ang La Nina o yung paglamig ng tubig sa Pacific Ocean at karaniwang nagdudulot ng labis-labis na pag-ulan.
Ang categorization ng PAGASA sa paparating na La Nina is weak. Ang directive ng Pangulo, kahit nung kasagsagan pa ng El Nino, is to create more water impounding facilities. So karagdagan lang ito, meron ding nire-rehabilitate na old dams.
Sa gitna ng panibagong banta, ang mga magsasakang tulad ni Tatay Norberto, dalangin na lang na kayanin nila ang kambal na hamon ng panahon. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.